Aries, ngayong araw may pahiwatig na kung may hinihintay kang ipinangako ng kapamilya. At alam ng mga magulang mo na manggagaling sa iyong kapatid ang hinihintay, maghintay ka ng matiwasay, may sinyales naman na tutuparin ang ipinangako sa iyo, ngunit dahil mahina ang iyong aura ngayong araw, maging maingat ka sa lahat ng iyong gagawin upang maiwasan ang suliranin sa pera at relasyon sa ibang tao. Sa kabila nito, may maganda kang aura kapag kausap mo ang iyong mahal, na siyang magbibigay ng positibong enerhiya sa inyong tahanan, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa pamilya at tahanan, may pahiwatig na kung may mga deal na gagawin ang mga miyembro ng pamilya, maging maingat at wise, sabihan mo sila na maging matalino upang makamit ang maayos na resulta. Sa trabaho naman, patuloy na maging masipag at masigasig, huwag magmadali sa mga gawain upang maiwasan ang anumang problema na maaaring dumating. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-five, number thirty-one at number fifteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay kung may mga plano kang magnegosyo, ituloy mo ito, lalo na kung suportado ito ng iyong minamahal, kung magkatugma kayo sa pamamaraan, tiyak na mapapaunlad ninyo ang inyong negosyo. Mag-ingat ka rin ngayong araw dahil madaling maawa ang iyong puso, kaya kontrolin ang iyong pagiging mabait upang hindi ka mapagsamantalahan, ang pinapahiwatig. Sa iba pang pahiwatig, kung may pakikipag-usap ka pa, maging mahaba ang iyong pasensya, lalo na kung ang kausap mo ay may pagkahambog sa pananalita, ganun lamang siya, ngunit mahusay na tao, at kung magkasundo kayo, maaaring makatulong siya sa iyong pag-asenso sa hinaharap.
Maging maingat at masusing suriin ang bawat hakbang ngayong araw. Iwasan ang mga negatibong impluwensya at ituon ang iyong atensyon sa mga bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad at kasiyahan. Ang araw na ito ay may mga hamon, ngunit may mga nakatagong swerte rin na naghihintay para sa iyo kung magiging maingat at matalino ka sa iyong mga desisyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number fifteen, number twenty-eight at number twenty-one. Gemini, ngayong araw ang ipinapahiwatig ng gabay kung may napag-usapan kayo ng magulang. Pag-aralan mo ng mabuti upang makagawa ng tamang hakbang, at may good energy ka ng buenas, at may pag-asa na darating ang tulong financial mula sa mga hindi inaasahang tao. Kung may dapat kang gawin, ituloy mo ito. Sa iba pang pahiwatig, kung may pupuntahan kang lugar at nais sumama ng kaibigan, mas mainam na huwag na itong isama o huwag nang tumuloy upang maiwasan ang mga hindi inaasahang suliranin, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, may malakas kang enerhiya sa mga gawain, dapat lamang ay maging masinop ka upang maiwasan ang pagkakamali at hindi mapag-alitan ng boss. Ngayong araw, mahalaga ang pagiging maagap at maingat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang tamang paggamit ng oras, lalo na sa hapon, at ang pagiging bukas sa pagtulong sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng magagandang resulta. Ang araw na ito ay puno ng mga oportunidad at magandang enerhiya, kaya't gamitin ito ng wasto upang makamit ang tagumpay na iyong hinahangad. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number two at number ten at number twenty-eight. Cancer, ngayong araw ay may senyales na may bisitang darating o muling makikita ang isang dating kaibigan. Kung may mga deal o kasunduan na nagawa na sa nakaraan, ngayon ang tamang panahon upang ituloy ang mga ito. May positibong enerhiya na nagdadala ng swerte kapag kayo'y nagsama-sama. Gayunpaman, mag-ingat sa pagiging masyadong mabait at madaling magpahiram ng tulong, lalo na kung hindi naman kinakailangan. Ang pagiging mapagbigay ay maaaring magdulot sa iyo ng di inaasahang gastos, ang pahiwatig.
Sa iyong tahanan, magandang ideya na bisitahin ang anak na may asawa upang dalhan sila ng positibong enerhiya. Ang iyong presensya ay maaaring magbigay ng dagdag na inspirasyon upang magtagumpay sila sa kanilang mga gawain. Sa trabaho, maging maingat sa bawat kilos at desisyon. Ang pagiging padalos-dalos ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa iyong karera. Siguraduhin na bawat aksyon mo ay naaayon sa tamang plano upang maiwasan ang mga hindi inaasahang aberya. Sa pera, iwasan muna ang pagpapautang at pagtulong sa iba, ito'y para maiwasan ang mga posibleng problema sa hinaharap. Tiyakin na ang iyong salapi ay nakalaan para sa mga mas mahalagang bagay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-two, number thirty-six at number ten. Leo, ngayong araw ang ugaling maunawain ay siyang magiging sandata mo upang maging matagumpay ang mga deal at transaksyon, maging sa mga kapamilya o kaibigan. Mahalaga ang pag-unawa at pagkakaroon ng positibong pananaw. May mga darating na oportunidad, lalo na sa maliliit na transaksyon, na maaaring magdala ng dagdag na kita sa'yo. Huwag mong palampasin ang mga pagkakataon dahil maaaring ito ang simula ng tuloy-tuloy na swerte. Gayunpaman, mag-ingat sa mga kaibigan na maaaring mag-imbita sa iyo sa malalayong lakad o plano. Maaaring magdulot ito ng di inaasahang gastos o mas malaking problema sa hinaharap, kaya't mainam na umiwas muna sa ganitong mga sitwasyon. Sa trabaho, mahalaga ang pokus at pagiging maingat. Isang pagkakamali lamang ay maaaring makaapekto sa iyong progreso at magpabagal sa daloy ng swerte. Tiyakin na ang bawat kilos mo ay pinag-iisipan upang maiwasan ang anumang suliranin, maging masinop sa oras at gawain upang manatiling maayos ang takbo ng iyong trabaho. Sa pag-ibig, magtiwala ka sa iyong minamahal, bagamat maaaring napapansin mo na gabi na siya nakakauwi dahil sa trabaho. Huwag itong gawing dahilan ng alitan, tandaan, ang kanyang pagsisikap ay para sa inyo rin, magkaroon ng pasensya at pangunawa, at patuloy ninyong mararamdaman ang saya at katiwasayan sa inyong relasyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number thirty-six at number eleven.
Virgo, ngayong araw maging mas maingat ka sa iyong mga desisyon, lalo na sa mga pakikipag-usap. Ang pag-iingat at pag-iwas sa mabilis na pagsang-ayon sa mga mungkahi ng iba ay magliligtas sa iyo mula sa mga posibleng problema. Tandaan, ang bawat kilos mo ngayon ay may epekto sa mga susunod na pagkakataon. Sa trabaho, walang senyales ng malaking problema. Sa halip, ang pagiging masipag at masinop sa iyong mga gawain ay magdadala ng positibong resulta. Maging mapagmasid at tiyakin na ang bawat hakbang ay nagdadala ng progreso. Para sa mga may negosyo, ngayon ang tamang oras upang maging mas mapanuri sa pagpasok at labas ng pera, maging alerto sa mga pagkakataon at mga pagbabago na maaaring magdala ng dagdag na kita. Ang pagiging masinop ay magdudulot ng tagumpay sa iyong negosyo. Sa pag-ibig, may senyales ng maliit na tampuhan. Upang maiwasan ito, maging maingat sa mga salitang bibitawan. Ang pagiging mahinahon at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang komento ay makakatulong upang mapanatili ang saya at harmonya sa inyong relasyon. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number thirty-two at number twenty-seven. Libra, ngayong araw ang pahiwatig sa usapan na iyong pupuntahan, kinakailangan na maging matalas ang iyong pakiramdam at mapanuri. May mga senyales na maganda ang magiging daloy ng usapan, lalo na sa aspeto ng kabuhayan. Maayos at produktibo ang mga transaksyon, subalit may posibilidad din na mayroong tao sa iyong kausap na may interes na higit pa sa negosyo. Maging maingat at panatilihin ang propesyonalismo. Ang mga pahiwatig ay nagpapakita na maaaring umangat ang iyong transaksyon at magdulot ng asenso. Ngayong araw, malakas ang iyong karisma, lalo na sa usapang negosyo at mga bagay na may kinalaman sa pamilya. Kung may maliit na suliranin sa loob ng tahanan, kayang-kaya mong maayos ito sa pamamagitan ng mahinahong pag-uusap at tamang pag-intindi, ang pinapahiwatig. Sa kalusugan, mag-ingat sa mga bagay na kinakain at bantayan ang mga kasama sa tahanan, lalo na't may padating na hangin na maaaring magdulot ng karamdaman. Sabihan ang pamilya na mag-ingat sa mga biyahe o pag-uwi ng gabing-gabi upang makaiwas sa anumang problema sa kalusugan.
Sa usaping pera, mahalagang maging wise sa pakikitungo, kahit pa sa mga matagal mo nang kakilala. Ngayong araw, mag-ingat sa mga transaksyon upang maiwasan ang hindi inaasahang gastos. Sa trabaho, may mga senyales ng problema na maaaring dumating, ang solusyon ay mag-pokus sa mga gawain ngayong araw at iwasan ang pakikipag-usap ng walang kabuluhan, mag-ingat sa anumang pahiwatig ng suliranin sa trabaho at maging maagap. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-nine, number thirty-six at number ten. Scorpio, ngayong araw may senyales na maaari kang magkaroon ng magandang deal sa isang babae. Mag-ingat sa paraan ng pakikipag-usap at pag-aralan ang kanyang mga galaw. Kung magustuhan mo ang kanyang pamamaraan, maaaring magtulungan kayo at magdala ng swerte sa inyong mga transaksyon. Gayunpaman, ngayong araw ay tila mahina ang iyong swerte, kaya't umiwas muna sa anumang transaksyon na maaaring magdulot ng gastusin. Ang payo ay mag-ingat sa mga gagawing desisyon upang hindi ka masangkot sa anumang abala, ayon sa iyong gabay. Kung may plano kayo ng minamahal na mag-date, ituloy ito pagkatapos ng inyong mga usapan. Ang masasayang sandali ninyong dalawa ay makakatulong sa pag-alis ng mga negatibong enerhiya at magpapalitan ito ng swerte para sa inyong mga susunod na hakbang. Ngayong araw, iwasan mo muna ang paglagda sa anumang kontrata upang maiwasan ang mga posibleng suliranin sa hinaharap. Sa trabaho, maging maingat sa pakikipag-usap at iwasan ang pagkakaroon ng alitan, magdoble ingat din sa mga kilos at sa mga taong pinagtitiwalaan upang hindi ka madamay sa anumang problema. Sa pag-ibig, mag-ingat sa pabigla-biglang pagsasalita, maging maagap at mapanuri upang maiwasan ang mga di pagkakaunawaan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number fifteen, number thirty-two at number twenty-one. Sagittarius, ngayong araw ang gabay ay nagpapahiwatig ng paparating na selebrasyon sa pamilya.
Maaaring may natapos na transaksyon na magdadala ng kita at kasiyahan. Kung may balak kang mag-imbita ng mga kaibigan o mahal sa buhay, mainam na gawin ito, sapagkat magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong tahanan. Subalit, kailangan mong mag-ingat sa pagiging sobrang mapagbigay, lalo na sa mga gastusin. May aura ka ng swerte sa pagbiyahe, kaya't kung may mga plano ka, magpatuloy lamang, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa usaping pera, posible kang makatulong sa magulang at mga kapatid, subalit iwasan muna ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan upang hindi ka mawalan ng sapat na reserba. Pagdating sa pamilya, maging maingat sa pagsasalita, lalo na sa mga anak, huwag magbitaw ng mga salita na maaaring makapagdulot ng takot o pangamba sa kanilang isipan. Sa pag-ibig, ang iyong gabay ay nagsasabing kailangan mong magpasensya, iwasan ang pabigla-biglang pagsasalita na maaaring makasakit ng damdamin ng iyong mga mahal sa buhay. Ang pagpapasensya ang susi upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema sa inyong relasyon. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number thirty-one, number twenty-five at number eighteen. Capricorn, ngayong araw may mga senyales na ikaw ay makakatanggap ng bisita o muling magkikita ng isang matagal ng kaibigan. Kung kayo ay nagkaroon na ng mga deal noong nakaraan, ngayon ay magandang pagkakataon upang ituloy ang inyong mga plano. Ang biglaang good vibes ng swerte ay magdadala ng positibong resulta sa inyong mga transaksyon, subalit, kailangan mong mag-ingat sa pagiging sobrang mabait ngayong araw. Iwasan muna ang mga taong mahilig humingi ng tulong o umasa, upang makaiwas ka sa hindi inaasahang gastusin, ang pinapahiwatig. Ngayong araw din, kung may oras ka, magandang ideya na dalawin ang iyong anak na may pamilya na. Dalhin mo ang good vibes at swerte sa kanilang tahanan upang sila ay mag-abayan sa paggawa ng mga desisyon sa kanilang kabuhayan. Ang iyong presensya ay magbibigay ng positibong enerhiya na makakatulong sa kanilang pag-unlad.
Sa pera, iwasan muna ang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, ang paggawa nito ay makakaiwas sa iyo sa mga problema sa pera.
At sa trabaho naman, mag-ingat sa bawat galaw at siguraduhin hindi ka magpapadalos-dalos. Kung ikaw ay magkamali, maaaring mapansin ka ng mga taong nagmamasid at makaapekto ito sa iyong mga pangarap na pag-asenso sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number thirty at number sixteen.
Aquarius, ngayong araw ang pagiging maunawain ang magiging susi sa iyong tagumpay, lalo na sa mga transaksyon o deal na gagawin mo. Kung ikaw ay may nakatakdang usapan o transaksyon, siguraduhin na ikaw ay nakikinig at inuunawa ang bawat detalye. Ang iyong kakayahan na umintindi ng sitwasyon at ng mga tao sa paligid ay magdadala ng magandang enerhiya at swerte. Kahit na maliit lamang ang mga transaksyon na darating, huwag mong balewalain dahil maaaring ito ang maging simula ng tuloy-tuloy na kita. Iwasan mo rin ang mga imbitasyon ng mga kaibigan lalo na kung ito ay nangangailangan ng malayuang pagbiyahe, sapagkat ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos at problema, ayon sa iyong gabay. Kung ikaw ay may mga nakabinbing gawain sa trabaho, mahalaga na ikaw ay mag-focus at mag-ingat. Isang pagkakamali ay maaaring makapagpabagal ng iyong swerte at magdulot ng abala sa iyong mga plano, kaya tiyakin na ang bawat kilos ay pinag-iisipan at tinututukan upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Sa pag-ibig, ang iyong gabay ay nagsasabing magtiwala ka sa iyong minamahal. Bagamat siya ay palaging abala sa paghahanap buhay at madalas ginagabi sa pag-uwi, kailangan mong unawain na ito ay para rin sa inyong kapakanan. Patuloy kayong ginagabayan ng liwanag ng buwan sa inyong masayang relasyon. Sa oras ng pagod, isang simpleng pagpapakita ng suporta ang makakapagpatibay sa inyong samahan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-five, number thirty-two at number fourteen.
Pisces, ngayong araw mag-ingat sa mga desisyon at huwag basta-basta magbigay ng pagsang-ayon sa sinasabi ng kausap mo. Ang pagiging maingat ay makakatulong upang makaiwas ka sa problema at magiging maayos ang susunod ninyong mga usapan. Sa trabaho, walang senyales ng problema, subalit ang iyong kasipagan ay mapapansin ng mga kasama mo, at maaaring ito ang simula ng iyong pag-asenso. Huwag mag-alinlangan sa mga gusto mong gawin at ituloy ang iyong mga plano ng may kumpiyansa, ang pinapahiwatig. Sa pag-ibig, may posibilidad na magkaroon ng tampuhan ngayong araw, kaya't maging maingat sa iyong mga sinasabi at iwasan ang mga salita na maaaring makasakit. Ang pagiging mahinahon at mapanuri sa iyong mga salita ay makakatulong upang maiwasan ang pag-aaway. Sa negosyo, maging masipag sa pagmamasid sa pagpasok ng pera at pagbebenta. May pahiwatig na makakahuli ka o makakakita ng mga dapat gawin upang mas maging maayos ang takbo ng iyong negosyo. Ito ang tamang oras upang palakasin ang iyong kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-five, number sixteen at number thirty-two.